Mahigit twenty-three milyon na batang Pilipino nakakaranas ng marahas na pagdidisiplina ayon sa UNICEF. Narito ang News Scoop. Aabot sa mahigit dalawampu't tatlong milyong batang Pilipino ang nakararanas ng marahas na pagdidisiplina sa kanilang mga tahanan. Ayon ito sa pag-aaral ng UNICEF o United Nations Children's Fund kung saan lumalabas na halos animnapung porsyento ng mga batang isa hanggang labing walong taong gulang ay nakaranas ng bayolenteng pagdidisiplina. Giit ng UNICEF, malaki ang posibilidad na makaapekto sa mental health at pag-uugali ng isang bata ang pagdidisiplina sa marahas na paraan. Bukod pa rito, inuulat din ng UNICEF na tumaas ang kaso ng child abuse sa bansa simula noong twenty twenty-one hanggang ngayong taon. Nanawagan naman ng UNICEF sa pamahalaan at sa publiko na paigtingin ang pagtataguyod sa karapatan ng mga bata. At yan ang News Scoop. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.